Ang maliit at mahabang asong naligaw sa isang isla for almost 2 years. Ito ang dachshund na si Valerie at kasama nga niya sa picture mga fur parent niya sina Georgia Gardner and Joshua Fishlock. Si Valerie ay isang mini dachshund, so mini nga, so mas maliit siya kumpara sa isang typical na dachshund, pero kasing kulit pa rin naman. So ayun na nga, November 2023, nagbakasyon sila sa may Kangaroo Island sa may Australia kasama nga si Valerie, pero yung masaya sana nilang bakasyon ay mauuwi nga sa matinding takot. Isang araw, dito na nga makakawala si Valerie doon sa kulungan niya matapos nga siyang iwan nila Georgia and Joshua para mangisda. Pag-uwi nila, wala na nga si Valerie at dito na nga sila nagsimulang matakot. Since asong bahay at maliit na aso lang naman si Valerie, sobrang delikado nun para sa kanya given kung gaano nga kadaming iba't ibang hayop na nakatira nga sa mga kagubatan doon sa may Australia na posibleng umatake nga sa kanya. Sobrang init din sa lugar na to at sobrang dami nga ng mga ahas na posibleng lumason at kumain nga kay Valerie. Agad namang humingi ng tulong yung mga fur parent nga ni Valerie kung saan tinulungan nga sila ng Kangala Wildlife Rescue. Noong una, hindi na nga nila in-expect na makikitang buhay pa nga itong si Valerie, pero dito na nga sila magugulat nang may mabalitaan silang mga campers na nagsasabing may nakita daw silang isang dachshund doon sa may gubat na merong pink na collar. Dahil dito, mas pinaigting pa nga nila yung paghahanap nga nila kay Valerie at dito na nga nila siya makikita sa iba't ibang kamera doon sa may gubat na naglalakbay at patakbo-takbo nga lang doon sa may gubat. Titignan mo nga siya, parang hindi nga siya naliligaw eh. Parang nag enjoy tapos nagliliwaliw lang siya. <laughs> Pero syempre, delikado pa rin naman yung lugar na yon para kay Valerie, kaya naman yung fur parent niya hindi sumuko na mahahanap din nila siya. Sa mga sumunod na buwan, may mga ilan pang nakakita nga kay Valerie, pero ayun nga lang, tuwing may lumalapit sa kanyang mga sasakyan or mga tao, tumatakbo din siya palayo. Eventually, dito nga nila naisipan na gumawa ng isang patibong kung saan gagamitin nga nila yung damit ng amo nga ni Valerie para gamiting scent trail para nga mahuli na nga itong si Valerie, and somehow, naging effective naman to. Nahanap ni Valerie yung t-shirt kung saan meron nga ditong isang kulungan na naglalaman nga ng mga laruan nga ni Valerie at dito na nga siya nahuli ng mga rescuers. Matapos ang 529 days, nahuli na ng mga rescuers si Valerie at nakauwi na nga siya doon sa mga fur parent niya. Ang tawa ko doon sa may CCTV video ni Valerie, nag-iconic side-eye ng mga dachshund pa siya eh. <laughs> Di naman yung itsura niya para sinabi niya, "Nako, nahuli me tang ini." <laughs> Of course, dinala muna nila si Valerie sa isang veterinaryo at himalang, okay na okay pa rin naman siya. Hindi naman siya pumayat, wala naman siyang sakit. So basically, nakasurvive talaga siya doon sa may gubat nang mag-isa nga lang siya. Ayon sa mga eksperto, posibleng nakasurvive daw itong si Valerie dahil uminom nga siya doon sa mga ilog, kumain siya ng mga wala ng buhay ng mga hayop, at siguro kumain din daw to ng mga halaman doon nga sa may gubat. Marami namang namangha sa pagka-survive nga ni Valerie, pero ayon sa mga eksperto, hindi na raw to masyadong nakakagulat dahil itong mga dachshund before, years years before pa, tinrain and binreed na sila hundreds of years ago bilang mga hunting dogs nga. Meron din silang malalakas na pang-amoy at dahil sa mahaba at maliliit nga sila, Kayang-kaya nilang sumuksok kung saan-saan para magtago at humanap nga ng mga pagkain. So siguro nung naligaw nga si Valerie, dito na nga na-trigger yung hunting skills niya na nagamit nga niya para makasurvive. Nag-post nga din ng statement yung mga fur parent nga ni Valerie at ayon nga sa kanila, "For anyone who's ever lost a pet, your feelings are valid and never give up hope. Sometimes, good things happen to good people." Tatawa ko doon sa ibang nagko-comment doon sa balitang to at ang sabi nga nila, "She's not lost, she's thriving." <laughs> Sabi pa ng iba, "God forbid a woman wants to get lost in the forest." <laughs> Tapos dito sa comment na to natatawa ko eh, "She's not lost, she's free." <laughs> Technically tama naman. Ayun, sobrang cute nang nangyari nga kay Valerie na pwede nga siyang gawing movie eh. I mean, meron ng movie na merong nawalang aso, tapos meron na ring mga hayop na naligaw nga sa isang isla. So ngayon, baka pwede tayong gumawa ng isang movie na aso na naligaw <laughs> naman sa isang isla. <laughs> So yun lang. Yun lang naman. Thank you.